Ang nakaraan. Sa halip na si Guido Mortal ang makapili na si Quintin na isang dayuhan din sa San Isidro ang nakadwelo ni Norte at kanyang tinalo. Sa loob ng bar, napansin ni Norte na bagong mukha din si Guido Mortal kaya tinanong nito si Mang Rufo. Sinabi ng matanda na isang sugarol si Guido Mortal pero hindi mandaraya. Kaya nilapitan ni Norte si Guido Mortal na huwag daw itong aalis dahil pagbalik niya ay maglalaro sila ng baraha. At ngayon, sa pagpapatuloy ng ikasampung kabanata ng ating comic siniseryeng Guido Mortal. Nang makaalis si Norte, maraming ikinukwento si Mang Rufo kay Guido Mortal. Bigla na lang raw mawawala ang bangkay ni Quintin sa karsada at itatapon daw ang bangkay nito sa ilog ng dadampot sa kanya. Hinimok din ni Mang Rufo si Guido Mortal na magbalik na lang sa bayan nitong sinilangan dahil hindi raw siya matatahimik sa San Isidro. Pero tumanggi si Guido Mortal. Nabubuhay daw siya sa pakikipagsapalaran. Siniraan ng loob ni Mang Rufo si Guido Mortal na wala raw papatol sa kanya para magpaturo kahit ito pa raw ang pinakadakilang pistolero, lalo't magbabayad ng salapi para dito. Nagpahayag naman ng pagtanaw ng utang na loob kay Guido Mortal si Belen, pero ang inaalala daw niya ay baka ito malagay sa panganib. Sinabi rin ni Belen na maaaring may masama ng banta sa kanila ni Mang Rufo ang mayor at tiyak na madadamay sa kanila si Guido Mortal. Sinigundahan naman ito ni Mang Rufo na alang-alang sa ikatatahimik ng lahat, umalis na raw si Guido Mortal sa San Isidro. Tumayo si Guido Mortal para lumabas ng bar. Pero sinabi niyang hindi pa rin siya aalis ng San Isidro. Nasa panig daw siya ng mag-amang Rufo at Belen. Samantala, kinubra na ni Norte ang pabuyang inilaan ng mayor sa makakapatay kay Guido Mortal. Iniisip na niyang gagawin niya itong puhunan sa sugal. Siniguro naman ni Dabo na hindi matatalo si Norte. Ganun man, sinalungat ito ni Norte na nagsabing sa sugal daw ang panalo ay sakali lamang at ang pagkatalo ay palagi. Doon nabanggit ni Dabo kay Norte ang ibinigay nitong singsing kay Pandak na basta raw hinipan at hinagkan ay nananalo. Sinagot ni Norte si Dabo na gusto lang nitong mabalik sa kanya ang singsing na inayunan naman ni Dabo. Habang inihahanda ang kanilang kabayo, sinabi ni Norte na nagtataka daw siya dahil tanso lang ang singsing. Pero bakit daw naging agimat sa sugal? Sinagot naman ito ni Dabo na maging siya ay nagtataka pero totoo raw dahil palaging nananalo si Pandak. Sinabi ni Norte na totoo man ito o hindi, aagawin niya kay Pandak ang ibinigay niyang singsing at magsusugal sila ni Dabo. Kapag kumabyos daw ang sinasabi ni Dabo, isang tingga ang ibabaon niya sa ulo nito. Biniro naman ni Dabo si Norte na kapag ito naman ang nanalo ay hati daw sila. Habang tumatakbo sakay ng kabayo, Tinanong ni Norte si Dabo kung saan nila makikita si Pandak. Itinuro naman ni Dabo na nasa sugalan daw ito ng kabilang tulay. Nang nasa tulay na sina Norte at Dabo, isang babaeng nakasakay din sa kabayo ang kanilang makakasalubong. Kaya agad pumihit si Norte at sinabi kay Dabo na may hadlang daw sa kanilang daraanan na kailangan niyang iwasan. Sino ang babaeng makakasalubong nila sa tulay na tila iniiwasan ni Norte? May dapat ba siyang katakutan dito? Abangan ang nakasasabik at ikalabing isang kabanata sa ating cinecomics seryeng Guido Mortal.